Malapit na tayo magtatapos sa toll gate natin mga idol. Toll gate exit to papuntang C5 mga idol. Konti na lang mga idol. May itatayo na yung mga equipment dito mga idol. May tatayo na. Ayan naman yung iba natin mga tropa dito mga idol. Bakbakan ng trabaho talaga mga idol. Napakasarap magtrabaho dito mga idol. Lalo na kung mainit ang panahon mga idol. Napakasarap mga idol. Para ka ma-stroke sa init mga idol. Ganon dito mga idol. Para nakaka-stroke ang init mga idol. Grabe talaga. Ayun yung main toll gate mga idol. Yung pinakamalaki nasa kabila mga idol. Bali tatlong toll gate mga idol. Napakasipag talaga ng mga pogi natin mga kasamahan. Sobrang sipag. Manang-mana tayo sa mga pogi natin kasamahan mga idol. Masipag din.